Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey Binay, nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Lucas, Kabanata dalawampu't isa, talata labindalawa hanggang labingsiyam. Naranasan mo na ba na matawag na father o kaya bishop? Ako minsan nabibiro ng ilang mga kaibigan na tinatawag na father o kaya bishop. Di ko alam kung dahil sa uh, ako'y palaging nag-share ng uh, salita ng Diyos at dahil ako'y isang aktibong miyembro ng isang komunidad o dahil siguro sa may, may obispo na daw ako sa ulo. Pero ito yung mga ilang bagay na sa biruan ay uh, parang indirekta na rin na panunuligsa at uh, pangiinis dahil sa ating ginagawang pagsunod sa mabuting balita, pagsasabuhay ng itinuturo ng salita ng Diyos. Alam nyo, yun nga eh, mabuting balita. So walang masama sa ating isinasabuhay at sa mga bagay na ating ibinabahagi sa, sa mga tao sa paligid natin, sa ating pamilya, mga kaibigan, at mga taong nakakasalamuha natin. Ganon din sa social media. At uh, kung sa pang-araw-araw lamang ng mga pangyayari, pinapalampas naman ito at hindi gaanong binibigyan ng pansin upang walang conflict, walang awayan. Pero alam nyo, pag dumating na yung oras na yung nais na gawin o patuloy na ginagawa ng ilang tao ay salungat sa sinasabi natin, ah, diyan na tayo uh, magbabanggaan yung mga prinsipyo at paniniwala. Sa mabuting balita, katulad ng sinabi ko nga kanina, walang masama, lahat ay mabuti. Ang mga katangian ng isang mahusay at uh, uh, makadiyos at makataong uh, tao na magiging mabuting pinuno ng isang bayan o isang bansa ay uh, itinuturo sa Biblia. At wala namang makaka-question sa na totoo ito at mabuti ang layunin. Subalit, pag ito'y nakabangga na sa mga personalidad, yung kanya-kanyang taong sinusuporta natin, yung kanya-kanya nating kandidato, para bang naiisa sa isang tabi ang katotohanan, At uh, mas nabibigyan ng tuon yung uh, kung sino yung manok mo o kung saan ka makakatanggap ng, uh, ng biyaya, di ba? Kung kaya't diyan tayo ma, siguro ma, matutuligsa, diyan tayo uh, uusigin, diyan tayo tutuyain, iinsultuhin, lalayuan. Ang tanong, gaano ka kahanda na, bawas, na mabawasan ang mga likes mo sa mga pinopost mo sa social media? Gaano ka kahanda na layuan ng ilang mga tao dahil hindi nagkakatugma ang uh, iyong pamumuhay at iyong mga itinuturo o ibinabahagi sa kanilang pamumuhay at sa mga nais nilang gawin? Uh, ilan lamang sa mga bagay yan, mga kapatid, na napakagandang pag-isipan. Subalit tandaan natin ang sinabi ng Panginoon sa Ebanghelyo na ipagpasya ninyo na huwag kayong mabahala kung paano ninyo ipagtatanggol ang inyong sarili. Bakit? Sapagkat sabi ng Panginoon, bibigyan ko kayo ng pananalita at karunungang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. Tama. Hindi nila kayang tutulan, hindi nila kayang pabulaanan. Ang kaya lang nilang gawin, layuan ka, tuyain at tuligsain. Subalit, patuloy na sinasabi rin ng Panginoon na tayo ay matutong pagtibayin ang ating puso, ang ating dibdib, ang ating paniniwala at patuloy tayong kumapit sa kanyang salita at uh, sa kanyang mga turo sa atin. Sapagkat sa huling bahagi ng uh, uh, sulat na ito ni San Lucas, sinasabi ng Panginoon, sa inyong pagtitiis ay maliligtas ninyo ang inyong buhay. Mga kaibigan, kung sakaling dumating man sa sukdulan ang paniniil, panunuligsa, at uh, pakikibaka, pakikibaka para sa kabutihan, tandaan natin, mawala man ang ating buhay, ay maililigtas pa rin natin ito sapagkat marahil tinutukoy ng Panginoon ay ang buhay sa Kanya, ang tunay nating buhay, ang buhay na walang hanggan.
Kaya sama-sama tayo mga kapatid, tibayan natin ang ating dibdib at ang ating puso at patuloy tayong kumapit sa Panginoon. Maging handa tayo na sa ating pagsunod kay Jesus ay madadaanan din natin ng ilan sa mga bagay na kanya mismong pinagdaanan. At uh, nawa ito'y patuloy na maka, makatulong, makapagbigay ng inspirasyon sa marami pang mga tao upang sila rin sa pamamagitan ng ating halimbawa, maging isang halimbawa man ito ng sakripisyo, ay makikita nila ang kabuluhan ng pagiging mabuti, mabuting anak ng Diyos, at patuloy na pamamahagi ng mabuting balita. Yan. Kung kayo po ay naantig na naman ng ating pagninilay sa araw na ito, napaisip, ay patuloy lamang po nating yakapin ang mga bagay na ito sapagkat ito ang patuloy na maglalapit sa atin sa Panginoon upang lalo natin siyang kilalanin, lalo natin siyang sundan ng mas tama at ng may matibay na dibdib at mapagtiis na puso. Muli, inaanyayahan namin kayo na samahan kaming maging boses ng pag-asa. I-like po ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at ipakalat natin sa lahat ng iba't iba pa nating social media platforms, maging sa mga kwentuhan natin sa ating mga kaibigan. Muli, ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.